Magandang araw mga bata! Samahan muli si Teacher Aileen. Halina't bumilang tayo ng isa hanggang sampo. Isa, isang kambing. Dalawa, isa, dalawa, dalawang mga aso. Tatlo, isa, dalawa, tatlo, tatlong mga tupa. Apat, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na mga pusa. Ano ang kasunod sa apat? Lima. Tama. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang mga kwago. Anim. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na manok na tandang. Ano kaya ang kasunod na bilang sa anim? Tama! Pito. Sabayan nga si teacher. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong mga kuneho. Walo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong mga parot. Ano kaya ang kasunod sa bilang na walo? Hulaan mo nga. Tama! Siyam. Sabayan nga si teacher. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na mga balyena. Ano ang kasunod na bilang sa siyam? Aba, magaling! Sampo! Tama! Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Mahusay! Ngayong alam niyo na ang iba't ibang bilang mula isa hanggang sampu, ulitin natin at sabayan si teacher sa pagbibilang. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Napakahusay! At huwag kalimutan.